빨간 감자요?
빨간 감자.
Ito na yung ating tatlong klase ng gulay. Huwag kang matumba. Huwag kang matumba. Stay strong. Huwag matumba.
Ay, salamat at nakatayo pa rin ang ating tripod. Medyo malakas kasi ang hangin dito ngayon sa Korea mga kabisdak. Ganito talaga kapag spring, medyo may kalakasan po ang hangin. Hello, hello, hello! Mag-intro muna si Ajuma. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Welcome po sa ating vlog two two five. Siningisingot-singot ko po ang ating kumot na amoy tao na talaga. Kailangan ng agoy, agoy, agoy. Ay, buntik na talagang matumba mga kabisdak. Pero ah, mas mabilis pa sa kidlat si Ajuma. Nasalo po natin ang tripod. Ay. So yan, oh, matik no, nalabhan agad ang ating kumot. Tas isasampay. Dito pa ako nagalaba sa bahay ni Byenan kasi yung ating washing machine sa labas, hindi pa po naibalik ni Daddy Insoy ang kanyang tubo na nagakonect doon sa gripo. So hindi pa siya pwedeng malagyan ng tubig, no? So ayan siya, isampay na natin, papaarawan natin para mas mabango at mamatay yung mga bakterya. At may problema na naman tayo. Kanina is hangin ang hangin ang problema. Ngayon naman is itong tungkod ng ano ng sampayan natin. Uh, kasi nga ano in relation with the malakas ang hangin, mapalid siya ba, nadadala siya. So hindi tayo pwede magsampay diyan. Kailangan nating uh, maghanap ng ibang pwesto.
To.
Mabigat po ang ating comforter kasi nga pang winter man ito mga kabisdak. Siguro mga tatlong kilo yan.
Pinapahirapan ako nitong <laughs> bab. Pinapahirapan ako nitong ano guys, kumot.
Dito natin siya isampay sa loob ng eco house na natuklap na yung bubong. Gawa ng malakas nga yung hangin. Ayan, kailangan na namang i-repair itong eco house ni Byenan. Dito namin, dito namin binibilad yung aming mga chilies, mga beans. Dito namin parang storage room na rin ito mga kabisdak. Perfect po dito magsampay tuwing summer dahil sa loob ng eco house kapag summer mga kabisdak ay napakainit. After two hours mong isampay ang mga damit mong nilabhan ay matuyo na po sila. Ganyan po kainit dito sa loob ng eco house tuwing summer. Oh, ayan, finally. Oh yeah! <laughs> Nasampay na rin natin sa wakas at Ah, nagtambay ako dito sa lilim ng ano guys kasi <laughs> naalala ko nung kabataan namin ganito man kami maglaro, oh, maglaro ng bahay-bahayan ba. At pagkapasok ko sa loob ay nagluto na pala itong si Daddy Insoy. Yan po ang ating mga chon kasi nga death anniversary po, araw Lunes ito mga kabisdak. Ang death anniversary ng papa ni Daddy Insoy ay sa Martes, Lunes pa lang is nagaluto na kami no. So ayan, ready, ready na itong Omi Sanchok natin. Ayan, ready, ano na siya mga kabisdak ba, tinuhog na, na may nakita kaming nakaprepare na. So yan na lang ang aming binili. Hindi yung paisa-isa naming bilhin ang ingredients tapos kami pa yung magatusok-tusok. Voila! <laughs> Starring na po ang ating sombrero. O dahil sa labas na po ako magahugas ng ating cabbage, gagawa po ako ng kimchi for today's video. Gawa, gagawa ng kimchi at magluluto ng konting food offerings para kay uh, late father-in-law sa kanyang death anniversary. At first things first ay ihanda natin ang ating mga asin dahil ibabad man natin ang ating mga cabbages sa asin. Ang asin ni Byenan is nilalagay po niya sa jar. Pero makikita nyo mamaya, before niya ilagay sa jar ang mga asin ay pinapa, ano ni, ini-extract nila, pinapatulo nila yung tubig, yung juice galing sa asin mga kabisdak, para daw mawala yung pait. May pait pala na lasa itong asin. No, eto siya guys, dito sa gilid ng bahay ni Byenan. Yang sa loob ng sako is asin, rock salt yan. Tapos pinasok siya sa isang plastic na sako, vinyl na sako. Yan. Yang tubig na yan, galing po yan sa asin. Medyo maalat-alat siya. Ah, nilasahan ko pa yan before guys. Yan po ang ibang mga galing sa ibang asin. Yan. Galing po yan sa asin mga kabisdak. Ginagawa daw yan. Uh, ulitin ko, ginagawa po ito na process ni Byenan para daw matanggal yung pait. Pait po ng asin. Matagal na po nila itong ginagawa. Dito ko lang po nakita ito sa Korea guys, no, ganitong ano, ganitong gawa. Ewan ko lang kung may gumagawa din ba ng ganoon mga kabisdak, yung mag-extract ng ipapapatuluin yung asin ba. Anyway, ito na, dalawang cabbages lang po ang ating gagawing kimchi today. Ayan. Ipapadala ko po ang iba nito, ang half nito ipapadala ko po sa Norway. I'm not sure kung ah, hindi ba siya mapapani, siguro konti lang aking gagawin kasi nga medyo malayo man Norway. May tita po ako sa Norway. Shout out Auntie Lulit Anderson na matagal na pong nag-request na padalhan ko siya ng kimchi. Ngayon ko lang talaga magagawa. Kung may viewers tayo na nakatry magpadala ng kimchi overseas na ang layo mga kabisdak kasi nga Norway from Korea. Uh, i-chat nyo ako mga kabisdak kung okay lang ba, kung hindi ba masira, hindi ba nasisira ang kimchi, kung anong gawin para hindi mag-leak. I-comment nyo ako mga kabisdak be. Salamat!
Ay, kagaling naman ang ating Daddy Insoy. Oh, habang busy po ako kanina sa labas, busy din siya dito sa loob. Oh, in- hinugasan na niya ang ating mga mung beans at spinach. Sabi ko, ano nakain mo ngayon? Bakit ang bait-bait mo? Ha? <laughs> Dahil nag-away man kami niyan kaninang umaga mga kabisdak. Tapos after namin mag-away, magiging sweet yan bigla. Oh, yan po ang kanyang way ng paghingi ng sorry. <laughs> Nag-away kami kasi sinigawan niya si Little Insoy. Ayaw ko po na sinisigawan ang bata, guys. Yung Eh, hindi naman sinigawan yung boses ni Daddy Insoy. Ganyan lang talaga ba? Parang malakas. Hindi niya makontrol. Sabi ko sa kanya, hinaan mo yung boses mo para hindi naman mataranta yung bata. So, yun po ang aming pinag-awayan. Pero ayos na kami nung time na yan, ha. Tapos, nag-blend po ako dyan ng sticky rice. Isang handful ng sticky rice. Tapos tubig. Para pinong-pino po ang ating rice. So, yan po ang kanyang resulta. Gagawin ko po yung lugaw. Ihalo natin yan sa ating kimchi sauce.
<laughs> 엄마 일, 엄마 일 가라 가라 가라고요.
Ang mga matatanda dito sa Korea guys, mga senior citizens, ay binibigyan po sila ng trabaho ng gobyerno.
아유,
Tapos may pasaho din po yan sila. Kung ano-ano lang, naglilinis, nag-segregate sa basura na nasa ano, basurahan, ganun.
i-check natin ang ating binabad na mga cabbage. Binabad natin sa asin. Binalikan ko yun, twice ko na yung hinalo-halo mga kabisdak. Dapat po kasi siyang ihalo-halo. <clears throat> After one hour, after mga forty-five minutes, dapat ihalo-halo mo siya. Tapos, itanong ko sa bitin, bit, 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 bitirano kung <laughs> pwede na ba ito. 엄마, 이거는, 이거는 됐어요?
됐어?
김찰래가 배추 사왔어?
예.
어.
이거, 이거는 됐어요?
어. 소금 너무 많이 넣지 마라.
됐, 네, 이거 됐어요?
두 집어놔.
아.
응. 두 집어놔야.
Sabi ni Byenan, wag ko daw lagyan ng maraming asin dahil hindi daw maganda kapag masyadong maraming asin ang gagamitin sa pagbabad ng mga cabbages. So ayan na siya guys, lumabas na po ang juice, ang mga water content ng ating cabbage. Tingnan nyo si Daddy Insoy, o saan ka po makakita ng lalaking nagajacket lang, walang t-shirt sa loob.
Where can you see a man wearing jacket, no t-shirt?
<laughs> Kinuo ko. Sinisibak na po ni Daddy Insoy ang mga kahoy na nakuha natin. Yan po yung nasa vlog two two four, yung ating weekend vlog. Kahit ano guys, March naman ngayon, no? March, April, hanggang April, magsisiga pa rin kami sa boiler ni Byenan kasi medyo malamig pa man at night. So, mag-imbak pa rin kami ng kahoy. Pero until this year na kasi nga magpapalit man si Byenan ng boiler sa next winter. So, yan na, papasok na si Byenan sa kanyang work, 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 work. Ang ating mga spinach at mung beans ay pinakuluan ko lang yan ng bahagya hanggang sa lumambot. Huwag mo namang i-overcook kasi hindi po masarap ang spinach kapag ma-overcook guys. And, and then, hugasan mo sa malamig na tubig at patuluin mo. After patuluin, lagyan mo ng dinikdik na bawang, spring onions, asin, sesame oil. Huwag kalimutan ang sesame oil, pampalasa, seasoning powder. And then, iyan na siya guys, uh, sesame seeds, uh, ground sesame seeds at halu-haluin mo. Yan po yung tatlong klase ng namul, tatlong klase ng mga gulay na isa sa mga hinihanda namin for food offerings sa Jessa para kay sa death anniversary, sa Chuseok at sa Sulal. Yan po ang hinahanda namin guys. At same din with the mung beans, lagyan mo ng sesame oil, bawang, spring onions, sesame seeds, asin at seasoning powder. Pakunti-kunti lang talaga dahil napaka-mareklamo po itong si Daddy Insoy kapag maalat. Hindi po nila, ayaw po ng mga Koreano ng maalat mga kabisdak. Tayo mga Pinoy, usually tayo mga Pinoy no, mahilig tayo sa maalat.
Ito na yung ating tatlong klase ng gulay. Spinach, shigumchi. Ito is yung, yung ano ba? Fern. Ito is yung mung beans. Yan. Nakalimutan kong pangalan. I-ano ko na lang. Yan. I-ano ko na lang sa screen. Nakalimutan ko pangalan nito mga kabisdak. Yan po sila. Sabi pala ay nagluto po ako ng dakgalbi chicken adobo. Kapon sa linggo, linggo ng gabi. Kami lang ni Byenan ang kumain nito linggo ng gabi kasi si Daddy Insoy may appointment. Ito yung ating panghalo sa kimchi. Radish dyan mga kabisdak. May radish po dyan. Ayan. Radish. Konti lang. Tapos yung ating sibuyas. Ito is ginger. Tapos lagyan natin yan ng bawang mamaya. Ito yung ating porridge. Sticky rice porridge. Yung lugaw. Kunti lang mga kabisdak kasi dalawang ano lang naman yung ating cabbage. Kunti lang naman ang ating cabbage. 빨간 감자요?
빨간 감자. 이거, 이거 빨간 감자야.
오, 빨간 감자야.
빨간 red potato. Wow.
Three times ko pong hinugasan ang mga binabad na cabbage guys para sigurado talagang matanggal yung alat, super alat kasi niyan, kasi nga ibinabad man natin yan sa asin. Shout out pala sa ating mga solid kabisdak viewers at uh, sa ating mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood. Maraming maraming salamat po at twelve thousand subscribers na po tayo mga kabisdak. Thank you so much. Ayan na, kimchi ni Ajuma with supervision ni Byenan. <laughs> So mga kabisdak, ito po ang ating ginagawa. Gumagawa muna tayo ng kimchi sauce. Radish, konti lang guys kasi nga dalawang cabbages lang man. Radish, spring onions, bawang, luya, yung ating porridge, stick rice porridge. And then, lagyan ng bagoong alamang mga two tablespoon. Pakunti-kunti lang talaga. Tansya-tansyahan lang man ito guys. Pakunti-kunti muna tapos tikman mo mamaya. Don't forget the fish sauce and chili powder. Yan lang mga kabisdak. At uh, ano din, lagyan mo yan ng sweet syrup or ano guys, or sugar. Kung wala kang sweet syrup, sugar. Konti lang guys, o kinuha ni Byenan kasi medyo madami ang nilagay niyang bawang. Tapos halu-haluin mo nang maigi. Na late ang paglagay namin ng sweet syrup o sweet syrup po yan mga kabisdak. Tapos tikman mo, tikman mo siya until makuha mo yung desired na lasa ng iyong kimchi sauce. At ihalo mo na yung mga cabbages. Ganyan. Ganyan po kadali kapag konti lang ang ginagawa. Unlike sa kimjang na ginoo ko, mga up to fifty pieces ng mga cabbages ang aming ginagawa mga kabisdak, ay napaka, napaka mahirap at ano, nakakapagod ang kimjang. Naga-kimjang kami dito last week ng October until sa second week ng November. So abangan nyo po sa next vlog natin this year, Kimjang twenty twenty-five. At yan po ang banding namin ditong lahat. Kami ni Byenan, ang banding namin, ang tikiman time. So madali lang namin nakuha ang aming desired na lasa. So ilagay na natin yan sa kimchi container. Sa ano ba, baunan. O, sabi ko, ang bango-bango. Nababanguhan po talaga ako sa bagong gawa na kimchi guys. Nasasarapan po ako sa amoy. Babatiin ko lang ang anak, mahal na anak ni Ma'am Lily Convicto na si Macy Convicto ng isang congratulations dahil with honor po siya sa school ng Balogo West Elementary School. Congratulations, Macy Convicto. Shout out kay Ma'am Kenzie Cloud Tulin at Sir Derek Torres na laging present sa ating comment section. Maraming maraming salamat po. Shout out to Bobby Balauro from Masbate City. Ingat po kayo dyan lagi.
Naalala niyo mga kabisdak yung San Manuel Farm? <laughs> Para ba tayo taga-Mexico nito sa ating sombrero? Uy. Yung Siberian onion. Ito na siya. Siguro next week, ano, pwede na ito ma-harvest. Ayan. Di ba wala pa man yung bubong dati? Nilagyan na ng bubong. Nilagyan na ng bubong ni yung yung apa. Aba. Protection siguro sa hangin. Ayan na siya. Ayan siya mga kabisdak.
Medyo malapad, no? Malaki po ang kanilang area, mga kabisdak. Ito ito, isa, isa. Doon sa harap ng aming bahay at katabi ng aming chili farm. Mayroon ding San Manuel farm doon. Wow. Ang galing, no? <laughs> Si Si Yung Chan Uma, oh. Alam ko kung saan papunta yan si Yung Chan Uma. Kay Gine Ajoshi yan papunta, oh. Liliko yan dito sa kanan. Liliko, liliko sa kanan. Ayun. Ayun. <laughs> Dati chinichismis ni chinichismis nila na mag magjowa daw si Yung Chan Uma at si Jenny Ajoshi. Hindi nyo pa nakikita si Jenny Ajoshi. Si Yung Chan Uma always yung nakikita sa aking vlog kasi uh, uh, magkaibigan pa sila ni Biyenan. Yun ang hinala nila na magjowa daw sila Jenny. For me, hindi mga kabisdak, hindi sila magjowa. Itong si Yung Chan Uma at si Jenny, gusto po nilang maglaro ng parang tong-its sa atin. Ganun. Yun po ang kanilang ano, pampalipas oras, lalo na kapag winter kasi walang ginagawa, walang trabaho sa bukid. Si Jenny Ajoshi wala na talaga. Hindi na siya makakapagtrabaho sa bukid kasi na-stroke siya. So, hindi na siya makapaglakad masyado. Si Yung Chan Halmoni naman, si Yung Chan Uma naman is masakit masyado yung kanyang huri, yung kanyang waist. Hindi na makayuko. Hindi na rin nagabukid. So, yun po ang kanilang ano, pastime, maglaro ng tungits. <laughs> So, hugasan muna natin itong ating basurahan ng mga food. And then, tingnan natin kung mayroon na bang nengi. Yung nengi mga kabisdak, masarap po siyang ihalo sa denjang. Denjangguk. Soybean soup, parang miso ba? Tingnan natin kung nagsilabasa na ba sila.
Hugasan muna natin ang ating lalagyan ng food waste bago tayo mag-hunt ng mga spring greens, nengi, kudulpago at isa, dale.
Yung
Pero dito sa Gangwon Province, ang tawag nila sa dale is dalong, yung wild chives mga kabisdak. At iyan na. O, starring na naman ang <laughs> ating pulang upuan. O, maganda yan mga kabisdak kasi nakaip, nakaano na ba? Nakatali na sa iyong puwitan, hindi ka na kailangan maghila-hila. Yan po ang kudulpago guys. Kudulpagi. Masarap po yan gawing kimchi. Medyo mapait po yan, pero kapag masarap po ang iyong sauce ay solved na solved na mga kabisdak. At healthy daw ito. Marami pong uh, magandang benepisyo sa katawan kaya kinakain nila dito ito mga kabisdak. Ang gusto ko dito is yung nengi. Makikita nyo mamaya yung nengi ang ano, nasasarapan po ako at mabango. Tapos yung dale, yung wild chives ay napakasarap po gawing kimchi at i-ano guys, ihalo sa denjangguk.
Part two po tayo ng ating shoutout. Hello kay Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City, kay Ma'am Gingging Peteros and Ruel Peteros at sa kanilang anak na si John Peteros from Talairan, Buog, Sibugay. Shoutout Bense family from Santa Fe, Manila. Belated happy birthday sa March twenty-seven kahapon, no, sa anak ni Ma'am Mayang de Guzman na si Jeramel Tupas at sa kanyang kapatid sa March thirty-one ang birthday kay Nercy de Guzman. Shout out Babsy A S B at kay Ma'am Celia Neri from Biñan, Laguna. Hello sa anak ni Nanay Josie na nag-aaral sa Casiguran Technical Vocational School. Shout out Ma'am Neleda Gonzales Duarte from Palumok, Southern Cota, South Cotabato. Maraming salamat po. Yan po ang dali, ang wild chives mga kabisdak na super bango.
Medyo madami, pero ibibigay ko po. No problem kasi ibibigay ko siya kay Kunoni. Yung half, ibigay, ibibigay ko kay Kunoni. Darating po siya mamayang gabi. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next video. Ingat lahat. May tinga po tayo. Hindi ko na ano. <laughs> Tara na.